By yourself, dapat DIY, dapat DIY.
What is up mga pare ko? Yun, sino nakakaalala sa sasakyan na to? <laughs> Ito yung ginawa nating Mitsubishi Strada. Makikita nyo, Android head unit na yung nakalagay dito kasi pinalitan natin yung dati. Kasi nga, nalubog yon and LCD yan, masisira talaga. So, gumagana pa naman yung stock na head unit nito. Ang problema lang, wala na siyang screen pero buhay pa siya. So, ginawa natin dito, pinalitan natin ng head unit. Nagkaroon lang ng konting problema kasi yung na-order natin dito ay pang, ewan ko kung pang mababang model yata dito kasi 2023 model to. Pero ito naman ay nagsukat. Pero duda ko dito ay pang Mitsubishi Montero to mga pare ko. Ginawa lang natin ngayon ay umorder tayo ng Android panel lang nito na pang Mitsubishi Strada talaga. So duda ko talaga dito pang Mitsubishi Montero. Ito yung ikakabit natin ngayon. Ayan. So in-order lang natin to ng buo. Ito lang mismong panel lang na to. Gagawin lang natin dito ay tatanggalin natin tong pinaka Android head unit, then isasalpak natin dito sa mismong panel. Yung stock na panel nito ay hindi nyo na magagamit kasi 7 inches lang to. Ito ay pinalitan na natin ng 9 inches. So yun, babaklasin lang natin to and ilalagay natin dito yung pinaka head unit and then isasalpak natin to. Kasi nga kung makikita nyo, wala siyang ganito. Ito to, wala siyang yan. So duda ko talaga pang <laughs> Mitsubishi Montero to. O kaya dun sa mga previous model. So ayan naman, isinalpak lang pansamantala. Siguro nasa 2 weeks din ginagamit ito na nakaganito. Kaya nga hindi na naikabit dito yung iba pang parts kagaya nung cigarette lighter outlet and then yung USB dito. So ito, papalitan na natin para maikabit na lahat. Okay, baklasin na natin to. Yan, di na natin pinatay kasi sobrang init dito ngayon. Okay. Para matanggal natin to. Yung harness naman ito ay plug and play lang. Wala na kayong ibang gagalawin dyan. Dahil same lang naman ng harness yung Mitsubishi Montero tsaka tong Strada na to. Yan. Okay. So yun lang. Papatayin lang muna natin saglit kasi nandito pala yung sa aircon. Okay. Huwag na muna patayin. Mabilisan lang natin tanggalin. Buksan mo na muna yung bintana, boy. So unahin lang natin tong control ng aircon.
Okay. So, lipat natin dito. Okay. Tapos na natin yung control ng aircon. Ngayon, sunod naman natin baklasin itong sa hazard. Ito yung hazard mga pare ko. So, di natin ito makakabit dahil doon natin ito ikakabit sa isang panel niya pa. Sunod, itong pinaka-head unit, tatanggalin na natin dito. Eh, natanggal na natin yung head unit. Sana lang kasya. <laughs> Ayun, parang sinukat to. <laughs> Okay, tugma rin naman lahat, pati tornilyuhan. Okay, naikabit na natin. Pinaka-last na ikakabit natin dito ay itong mga ventilation ng aircon. Ayan, kung makikita nyo dito, mali din. Okay, tapos na. Pwede nang ikabit. So ayun, ibabalik lang namin dito mga pare ko yung USB port tsaka yung cigarette lighter socket. Kakabit lang namin kasi di naman pwede itong ilagay nang wala pa yon. Alright, okay, mga pare ko, naikabit na natin itong panel dito sa baba. Natin itong ikabit. Ikabit muna natin yung aircon at napakainit. Okay. Yun. Ay, lamig.
Yan. So, huwag kalimutan yung antena ng stereo. Yan. Saka yung mga sakit naman na to ay plug and play lang. Wala na kayong babaguhin dyan. May pagbabago lang dyan doon sa camera, kung ilalagay nyo. So, dito naman ay hindi na natin kakabit yung camera. So, the rest ay stock na lang. Wala na tayong ibang ikakabit dyan. Okay. So, tignan natin. Ayan, naka 9 inches na yan. Okay. So, ayan mga pare ko. Naikabit na natin yung panel na pang dito talaga, pang strada talaga. So, ito yung kinabit natin na duda ko ay pang Mitsubishi Montero. Ayan, napalitan na natin ng 9 inches. So, plug and play lang naman yan mga pare ko, basta pang Mitsubishi Strada. So, yun, napatunayan din natin na iisa lang din yung harness ng Strada and then Montero. So, ayan, working naman na. So, radio tayo. Okay. Okay mga pare ko, ganun lang. Alright.